Good morning, guys! Welcome to my channel, Annie Bulleser Vlogs. For today's video, guys, nagpapak na naman kami kasi pupunta na naman kami sa ibang kondo. <laughs> Doon sa bundok. Doon kami maguguna ng kapatid ko. Kaya ito, meron na kaming mga dala-dalang mga baon-baunan. <laughs> Tsaka ito, nire-ready ko na, guys, habang nakaupo dito. At saka alam nyo ba, guys, ito ang mas maganda. Meron kaming ano, juice. <laughs> Baon-baon. Alam nyo ba ito, may bawang at saka luya. Eh, pero ang pinanggalingan nito, pinakuluan ko ng tubig, meron siyang bayabas, mangga, at saka guyabano. <laughs> Yan ang aming baon, parang bata. Sabi ko nga ng kapatid ko, lalagyan ko siya ng ano, ng straw. <laughs> Yan, guys. Kaya, yun ang trabaho ko dito sa probinsya, maglaga ng mga luya, mga inumin. Pero gustong gusto ko rin, guys, kasi umaano, gumaganda ang pakiramdam ko. Hindi katulad na nandun ako sa Maynila. Bihira ako makainom ng ganyan. Tsaka nilalagyan pa yan ng lemon. Ang sarap talaga, guys. Yan, nasanay na ako, hindi na ako umiinom ng kape. So, hinihintay na lang namin yung aming, ano, yung aking kanyang anak, yung pamangkin ko nga ida-drive kami, i-drop by doon sa bahay nilang isa. Kasi medyo malayo-layo yun dito. Eh, yung anak niya, eh, principal siya doon sa ano na yun, sa lugar na yun. Kaya doon na lang kami. Ida-drop na lang, sasabay na lang kasi hindi kami marunong mag-drive, guys. Eh, yung may kotse nga yung <laughs> kapatid ko, hindi siya marunong mag-drive. Alangan naman hila-hilahin namin dalawa. Yun ang number one naming problema dito, yung pag-drive. So, kung meron diyang a-apply driver, PM me is the key. <laughs> O, ayan guys, aalis na kami. Pupunta na kami sa kabilang mansyon. <laughs> Sa kabilang mansyon ni Madam. <laughs> Hi, Madam. Good morning.
Ay, nako, ready for farming already.
<laughs> Doon na naman kami maghornal.
Farming is real. Oh, anuhin mo.
Okay. Yung ano, yung susi.
Nandiyan sa ilalim.
Kasi minsan magkakagulo kami nitong aming susi.
Wala na, tigulets.
Mga tigulets na raw.
<laughs> Mga tegels na. Laging nakalimutan yung susi.
Yan, okay. Isasara ko na dito yan.
Sige, gawa mo na yan.
Okay. Sasara na namin dito, guys. Lalayas na, ready to go.
Si Bisay, haman. Bisay! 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 Zane!
Ayan, iwan muna namin to. Aming sinampay.
Bisay!
Kasi doon na naman kami sa kabila maghornal.
<laughs> Ihatag lang sa panday, oh.
Ayan. Bag, nilabahan ko yan kagabi, guys. Get ready.
Pero alas 8, wa pa man.
Ayan.
Ikaw naman, eh.
Get ready kami sa kabilang farm.
Mami.
Dali na, ma'am. Yung kanyang mga halaman.
Open ang kuan.
Ha?
I-open yung ano,
Tapos na.
Yung likod kay di ay
Ano pa bang ilagay? Hoy, andito na pala si Ma'am Gladys. Dalian mo. Saan pa man na siya, dak?
Kay kampat man din ha. Kay yantag.
Di ka na masungko. Okay. O, ang pera.
Tuwa na ni Bisay.
Ah, okay. Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Ikaw sa front kay ma di ayo kong tugnaw. Maano ako, bagong ano. Bagong paligo.
Good morning, ma'am. Welcome to my vlog. <laughs> Yung pamangkin ko, guys.
Oh,
Ang aking magandang ano. Paano ba ito eh?
Yung panday.
Ah, hayaan mo siya. Kung kulang, tama yung sinabi ko sa'yo. Kung kulang, kasi maghintay tayo. Okasyon na to eh. Magano ka pa ng gas ang mahal. Hatid-hatid ka pang matchel, hikasabaan lang tato. <laughs> Moingon na ito. Mindset ba? Mindset.
Kung sa to iyang kwan ako na sa to diingon. Oh, nya mindset.
<laughs>
Ang mga kwan di gikargas basura suko siya. Kay ano ang basura magbuhat nimo? Ano mo panghipusa diha imong mga yero? Sige ma.
Asa man da ito nga? Gida man to imong sasakyan day.
Ano to siya printer?
Ah.
Balik ni si Dongis gahapon.
Ibalik siguro. Ambot. Uy, ana. Sila ni. Dili.
Dili oy, dili na.
Dili na kailangan ko ato.
Dili.
Dili yun ang panday.
Magpanday magkamaksil kay
Seatbelt ya.
Yan na, meron na.
Magkisami man siya.
Wala oh, dari ah.
Yan na. Mutingog dahil nag-ita mag seatbelt dahil.
Pati ito kasakay, dapat alas 7, 7:30 makatang. Hirap kaya pagsakay.
Nganong gahapon wa man na sila mga hadak.
Nag-advise ko nga to sa dahil ka pagkaugma sa'yo ni aw tubong kaya ako man kaadlaw nag-text na ko nga di ako sa deka diri
Pwede ning gamay mo sulot jud. Iboy na multicab.
Gwapa niya akong pamangkin. Ay,
Ano ni lipstick ha?
<laughs> Ay, lipstick. Talo, talo, talo ka ni Tia ah.
Nahimo ang buntag dili man
<laughs> Yung pamangkin ko guys, walang ano, <laughs> walang lipstick daw, talo daw ni Tia.
Lipstick pa na kilay.
<laughs> Wa pa kuno'y kilay. Pupunta siya doon sa ano, sa school guys, kasi principal siya doon. Eh nandoon din ang bahay nila. Yung isang bahay nila ng ano, kaya doon kami, maghurnal kami doon kasi ang dami doon mga siot. <laughs> Pero maraming prutas, gustong gusto ko doon pag ano, magduduyan ka. Ibang-iba naman dito, pang mayaman to sa kabila nilang bahay. Kompleto rin ah. <laughs> Ang galing din. May pang mahirap, may pang mayaman. Weather-weather lang daw yan. <laughs>
Makeup. Mamatay na ang lahat ng tao. At saka pangailangan, huwag makalimutan yung makeup saka lipstick. Naku po!
<laughs> Yan ang kapatid ko, guys. Ang daldal, ang daldal. <laughs> Nasa likod.
Makalimutan lahat ng bagay. Huwag lang yung lipstick, pati makeup at kilay.
<laughs> Yan lang ang ano natin, buhay. Pag wala yan, ah, wala.
Diyos ko po, Marimar.
<laughs> Ganon. Ganon lang yun. Pag walang kilay na, wala na. Ewan ko ba eh. Nawawala din ang kilay ko. Since birth pa naman siguro, wala akong kilay na.
Taas eyebrow pencil. Taas bato.
Tingnan yung kapatid ko, guys.
Kasi wala
Nangong kuhol.
Wala kami ni polvo. Ay, alcohol lang meron kami. Kasi pagkatapos mag-una, mag-alcohol. Yun lang. Enough na ang life.
Nya katong imo borders dito to anak ka toron day.
Di, niya na ako. Mag-office man pa. Ah, pwede.
Kabaw to sa tuya schedule.
Karon
Man dapit ni magkita.
Ang kay kasarap sa saging, prituhin kaya lang lata.
Ako, tubain pala natin yung saging mo anong lata-lata.
Ipatuba ni Liklik. Karon kay bakon man tagkita. Sus,
Kaya ko man to eh.
Kaya bitaw.
<laughs> Nagtuba mig saging ang ibang puno may nak ano ko eh, naduling mo ko ato eh.
Kaya bitaw kay
Naluoy kaya ako sa ibang puno.
Taka lang pamutol ang di may bunga hindi putol. Sayang siya.
Antik ko di magmatada ko tayo alegriha. Katawa ko jud ato eh, nagputol mig saging.
Sayang, kaya mo maputol na walang bunga.
<laughs> Meron siguro tong kuan, meron siguro tong
Sasabi.
Saging na ay pagputla oy kay mamunga pa ko. Naunsa ba ang akong paningin dito man? Kaaligre ba ito? Mga tagak na lang itong nangka dito. Ato to ko ano, check up ko na po to kay tingalig manlakaw na po ta at sa kuan sa Merkules. <laughs> Mga tagak na po.
Ipananom nato tong okra dak.
May ato yung tanong okra.
Hindi. Dito lang sa ano, may kahon-kahon. Ako lang tugunahan niya. Itanom nato. Puro okra doon. Ano man dahil kung magdungan-dungan ng okra, di dalhin mo sa kuan. Sug kaon si Mr. Gulay, Lagadis. Di bitaw na mapigilan ka ng okra, no? Magtuloy-tuloy yun na siya bunga.
Kaya na siya kay kalibang kay kanito na.
I-blender po. Mo man lagi lot gikuan ni Boy na itong una kong bakasyon sa inyo yung
Tanawa ra man sila sa unahan ti.
Ha?
Kalibang.
Kami bitaw kalibang.